Magandang madaling araw ulit yan sa Pilipinas. Dito po sa amin ay magandang maliwanag na tanghali. Napakaliwanag po ng araw sa amin dito. Anyway, ito po si Dr. Amalia Bongco muli. Bumabati sa inyo ng maluwalhating magandang umaga. So, may bagong topic na naman ho ako. Ang topic ko ngayon ito ay ang leptospirosis. Okay, na pwede ho natin maiwasan. Well, anyway, yung nga pong last topic ko na sinabi sa inyo na binanggit ko yung dengue, na ngayon ay tag-ulan dyan sa Pilipinas, ay talagang mataas ho ang incidence niya ngayon. At ito na rin pong leptospirosis, kaya aking sinabay itong leptospirosis. So, meron lang din po akong babanggitin doon tungkol sa dengue kasi hindi ko po yata pinakita yung rashes at saka po yung may report ho ng news dito na ang STD po ay tumataas ang incidence at tinatawag nilang superbug. Yung superbugs po, highly resistant mga sexually transmitted disease. At dito sa Florida, a month ago rin, there is an increased incidence ng dengue outbreak. Hindi naman ho actually marami, pero bibihira kasi sa magkaroon ng dengue fever dito, kaya inano nila, news nila na meron pong increased incidence ng dengue dito sa amin sa Florida. Okay po, ipapakita ko po sa inyo yung slides nung rashes pati yung balita. Okay, umpisahan na po natin ang ating topic. So, ito po yung typical rashes na makikita sa dengue fever, okay? Dengue rash, okay? Para ba ho siyang nagmimimic o para bang katulad din ng mga rashes sa tigdas. Pero ang diferensya po dyan, itong dengue rashes ay tinatawag namin stocking signs o yung Herman signs, okay? At saka nagpa-positive po siya sa tourniquet test, okay? Dito sa slide ito, minention talaga ito po na tawag ng asymptomatic dengue fever mimicking rubella. Okay? Yung rashes po nga ng dengue, ang parang bang katulad ng sa mga measles. Okay? Kaya yan po. So, as I told you, may mga diagnostic test para malaman ko ito yung rash ng dengue or rash ng measles. Siyempre, mga iba pang sintomas ng pasyente. Kaya nagkakaroon ng confirmatory testing at nalalaman talaga ng doktor na itong pasyente ay may dengue at hindi measles. Okay? Hindi ko po nabanggit yata din yung sa pag may dengue, sa mga komplikasyon ay yung mga extravasation ng fluid. Yung mga fluid natin sa blood vessels ay nagli-leak, kaya minsan po ang tubig sa baga nagkakaroon po yan ng komplikasyon. Okay? Kaya nagre-request ng chest x-ray na tinatawag namin pleural effusion. Pwede rin po magkaroon ng tubig sa puso. Kaya echocardiogram para naman sa pericardial effusion. Tapos naman po ultrasonography yung ginagamit na nire-request para naman kung may tubig sa abdomen, ascites. Okay? Yan po nagiging komplikasyon pag may dengue kayo.
Hindi ko alam kung nabanggit ko yan, kaya binabanggit ko po ngayon. So, ito naman po, papakita ko sa inyo news na nakita ko nung isang a month ago. Dengue virus spreads across Florida counties. So, health officials say. Kaya, ayan po, may dengue sa Florida. That was a month ago. Tapos, pakita ko rin po yung news regarding naman sa STD. Ito naman, sinasabi po dito, gonorrhea alert intensifies globally. Okay? Kaya na yan po natawag pa ng drug resistant. Superbug po yan, drug resistant. Ibig sabihin, mahirap gamutin. May mga increased resistance na sa mga regular na common na antibiotics na binibigay. Kaya nakalagay alert. Mag-iingat po tayo talaga. Kung pwede tayo mag-prevent, mag-prevent lang po tayo, no? Kailangan natin maiwasan. Kung hindi po talaga, yan ay nakakamatay. Okay? At nakaka-apekto din po sa mga sanggol, lalo na yung mga nagdadalang tao. Kaya ingatan po, no? Mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat sa mga yan. Kung pwede nga, sabi niya, prevention, prevention, prevention. So, sisimulan na po natin ngayon ang ating pinaka-topic. Ang ating topic for today, ang ating tinatawag, leptospirosis. Okay po. Ano ba ang leptospirosis? What is leptospirosis? Leptospirosis is caused by infection with a type of Spirocheta leptospira. Okay? Or yung matatawag namin is Leptospira interrogans. It infects humans as well as other animals. So, itong leptospirosis is caused by a corkscrew-shaped bacteria. So, yung mikrobyo daw ay katulad po ng mga screw, ng spiral, yung ganyan, yung screw. So, it's a corkscrew-shaped bacteria of the genus Leptospira. And the carrier, yung mga nagdadala nitong bacteria to ay yung rats, mga daga, and other rodents. Example ng rodents katulad po ng rabbits. Okay? Kaya, yan ang ating kaya nga itong leptospirosis, ang source ng infection ay nagdadala ng infection ay yung daga. Kaya yung daga, pagbaha, eh, pag na-contaminate through the ihi, no contaminated na ihi ng rats, ayun, nagkakaroon tayo ng leptospirosis. At saka may other means pa ng paano nakukuha yan at babanggitin ko po maya-maya. So, nabanggit din rito ang incidence and trends na magkaroon tayo ng leptospirosis sa buong mundo sa bawat 1 milyon na kaso, no, nangyayari taon-taon, yan, buong globally, yung buong mundo, no, ay nagre-resulta sa 60,000 na deaths. Biruin yan, 1 milyon against 60,000 deaths. Marami pong kaso yan. Okay? Madami-dami talaga po. Kaya tayo mag-iingat, mag-iingat dahil lang sa contaminated na tubig ng ihi.
Ng infected na urine ng daga. Okay? Kaya mag-ingat tayo. Tayo na mag-prevent, prevent, prevent. Okay? Sa slide na po ito, sinasabi na cases of leptospirosis can increase after a hurricane or flooding. Yan. Siyempre, sa may atin sa Pilipinas ngayon ay tag-ulan. Ayan, maraming lugar na binabaha. Siyempre, pag binabaha, ang mga daga ay naglalabasan. So, yung tubig is contaminated ng urine ng mga infected na daga. Kaya yan, pag tayo ay nagsawsaw o whatever, naglaro sa baha, yung mga bata, nagsiswimming pa, ay nako. Ayan, ang leptospirosis. Yan, doon na po. Dahil, so, lalo na kung may sugat, o kaya nainom ng bata, ayan, pa nagsiswimming-swimming. Ayan, o kaya sabi ko, drinker or bathing. So, they also said na it's common usually sa tropical and subtropical climates. Oh, tayo ay tropical. So, leptospirosis is among the leading zoonotic disease. Ano po ba ang zoonotic disease? Ang zoonotic disease ay sinasabi dyan na itong infection na to ay pwede sa tao at maapektuhan din ng hayop. So, it is causes the illness worldwide. And they said, health expert, na ang leptospirosis ay underdiagnosed and underreported. So, yung mga true numbers, totoong tunay na numero na ay mukhang mas mataas pa daw, sabi nila. So, sa susunod na slide ito, mini-mention naman, sino ba yung mga tao na nag-i-increase ang kanilang risk? Ano ba yung, sino ba yung mga taong yon? So, dito niya sinabi, the risk of infection for people, who can have contact with infected animals or soil water where the bacteria are present. Sino-sino ba yung mga yan? Mga farmers, mine workers, sewers, slaughterhouses, yan, mga katay-katay, kay veterinarya, mga veterinarya, mga nag-aalaga ng hayop. Yan, fishermen, people who work with fish, o dairy farmers, baka-baka, military personnel din po, no? They involve in those who involved in outdoor freshwater activities, okay? Yung mga mahilig mag-swimming, swimming, canoeing, kayaking, yan. Pag na-expose sila dun sa contaminated freshwater, o nakainom sila, na, ayan na po. Ayan, nagwawado-wado din sila sa tubig, o may sugat sila, ayan po. Okay? Hindi lang porke baha. Okay, saka yung taong bayan, yan, ganyan din sila po lahat na-expose, okay? Mga nagtatrabaho yan. Dito naman sa slide ito, pinapakita yung mga risk factor, okay? Sino, ano-ano ba mga activities na paano magkakaroon tayo ng leptospirosis, okay?
So, na risk factor katulad ng planting, hunting, gutting, ang dami, canoeing, weeding, skinning, fishing, batting, or harvesting, butchering, and climbing, and swimming. Okay? Yan ang mga activities. May mga sport activities ngayon, canoeing pa, rafting, natawag nila. Kaya na yung mga activities na nakaka-cause din ng incidence ng magkaroon ka na itong leptospirosis. Kasi, yeah, na-expose ka sa contaminated urine ng mga hayop na meron na yan ng infection o ng leptospira sa kanilang urine at nainom nyo. Okay? Kaya ito nga, yan na, nasabi peridomiciliary mammals is usually yan rats and mice, and other rodents. Makita niyo pa dun sa other slide, may mga domestic <laughs> pets din natin, makakontaminate din sila, kasi nga pag lalo na naka-loose yan, pinapakawalan nyo lang yan sa inyong yard, ay may mga daga, may mga rodents na umihi, ayan na, nainom rin nila. So, yung inyong pet ay infected rin. Kaya sinasabi dito, pati dapat ang pet nyo ay inyong aalagaan mabuti at huwag pababayaan pakalat gala-gala rin. Okay? Dahil to your pet, magkaroon din kayong sakit. So, yan po. Yan, leptospira in urine, then contaminated water, nakalagay po dito. Tapos, yan nga, yung ang pinapakita nila yung spiral, yung bacteria, yan, no? Cork-like. Okay? Ayan po. Ayan, tapos yan, ayan, yung mga domestic wild animals infected, iihi, ayan. Ihi, ilalabas nila yung leptospirosis and then, ayan, ang tata, yung mga activities ng tao. Ayan na po. Diyan nagkakaroon ng sakit. Okay? So, sa itong slide naman po, napakita ko ano-ano yung mga animals na mag-harbor nung leptospira. Tapos mahahawa ang tao. Okay? Papakita ko po sa inyo. Ito. So, many animals can spread leptospirosis, including pets. Yan, sinasabi sa inyo, including pets, just your dog, yung farm animals nyo. Okay? Siyempre, yung mga wildlife animals. The animals that commonly develop or spread, ayan po, leptospirosis are the following. Kaya niya yung rodents, yan. Yung mga daga-daga yan, tsaka rabbit, raccoons. Wala. Marami tayo raccoons sa Pilipinas. Opossum, yan. Naku po, ito yung opossum na yan. Ay, naku po, napakalaking daga. Nung ako'y nandito, nakita ko, ano yan? Ang laking daga, sinlaki ng pusa. Okay? Cattle, ayan, swine, yung mga sa farm nyo, oh, dogs, horses, buffalo, sheep, and goat. Kaya, sabi nila, itong mga cattle na nagka-cattle raising o may mga pet na cattle, dapat may boundary yan, malayo sa bahay nyo, bahay nila. Yan ina nila, pati yung swine. Okay, lalo na yung dogs nyo, pet dogs, siyempre, yung dogs, mga pumapasok sa bahay nyo yan. Okay, dapat may distance daw ang bahay yung sa mga farm. Okay, ayan.
Sa susunod na slide ay papakita ko po sa inyo yung cycle na paano ba nagkaroon ng leptospirosis. Okay? Picture na to, tingnan niyo po. So, ang sinasabi natin, ang reservoir host or yung peridomiciliary ay ang mga rats. Rats o kaya mice. Okay? Common yan. Sila nagdadala. So, contaminated or infected urine. Ayan. So, ang anak nyo, nag-splashing na sa contaminated water. Minsan, hindi lang po sa paa yan. Pwede ma-contaminate pala to the eyes. Okay? May splash yung contaminated water dun sa mata ng bata. Okay? Tatalsik. Minsan sa nose. Ayan, nalanghap na o pumasok sa loob ng katawan. Yan. Hindi lang po porque paglalaro sa baha. Pero pag-inom ng, meron isa akong kaso sa San Lazaro, yung nakuha niya po yung infection, yung bottled water, actually hindi, canned water, uminom lang daw siya doon. Siguro yung canned water na yung ibabaw na may urine, infected urine ng rats, eh hindi niya naman nilinis o inugasan, uminom siya. Yun lang ang dahilan, na-infect siya. Kaya nagkaroon siya ng leptospirosis. Kaya yung mga nagdi-drink ng mga soda dyan na sa can, eh, hugasan nyo muna bago nyo ilagay sa bibig nyo. Kala nyo, meron din umihi ng infected na yung urine na yan. Okay? Kaya, ayan po. So, ito po, oh, ayan. Exposing open wounds. Yun nga, sabi ko sa inyo, may cuts kayo. Oh, ayan, contaminated water. Ayun, mga bata. Enjoy na enjoy sa ayun, pagsiswimming. Ayan, mga basura, ang dami. You know, tapos kakalat ka, andyan dyan yung mga daga. Nagkaanuhan na. Okay? Yung mga pagkain contaminated. Ayan yung bacteria. Tapos, pupunta sila sa daga, ganyan yung bacteria. Tinatawag namin yan na symbiotic relationship sila. Yung leptospira na yan, tsaka yung rodents, mga daga. Kaya sila ay symbiotic relationship. Itong dagang to, hindi siya nagkakasakit sa leptospira, eh, nakikinabang ng leptospira para nagiging bahay niya. Kaya nga reservoir house. You know? Yeah, yun. Kaya na-infected urine, pero hindi siya talaga nagkakasakit. Kaya nandoon lang, lumalaki na si leptospira hanggang siya, ano niya na yung urine sa baha, sa tubig, na ilalabas niya. Okay? Ano ba ang mga simptomas pag kayo may leptospirosis? So, meron tayong high fever, red eyes, abdominal pain, pananakit sa tiyan, okay? Headache, sakit sa ulo, muscle aches, chills, panginginig, rash, yung leptospirosis rash, mapakita ko na yung mamaya, at saka po nausea, vomiting, nagsusuka, diarrhea, nagtatae, siyempre yellow skin, paninilaw ng mata, Ay icteric sclera at saka paninilaw ng ating skin, balat. Okay? Pag kayo naman po ay umubo at may halo na pong dugo at syempre pati pagdumi nyo ay may halo na pong dugo, ay pumunta na kayo sa malapit na ospital. Emergency, emergency na po yan. Kahit na po yung paninilaw ng mata, emergency na rin po yan, no? Kailangan nyo ng malapatan ng gamot. Pero ang maganda, mas malapatan na, mas maaga malapatan ng sakit, mas magaling po ang increase rate ng ating success sa paggagamot. Okay? Po yung rash sa leptospirosis niya, pachik-pachik, tsaka malalaki siya, hindi katulad dun sa dengue or sa mga tigdas, pino. Ito, tingnan niyo po yung rashes niya. No? Mataas, tsaka malalaki. You know? Okay. Yan po yung rashes ng leptospirosis. Yung sa mata, mga naninilaw na mata, icteric ang tawag dyan. Icteric na yan, may subconjunctival hemorrhage, okay? Nanudugo, may dugo pumuputok yan, okay? Ayan po. Alright? Yan ang paninilaw ng mga mata. Yan, pag yan na icteric phase na po, involved ng atay. Delikado na ang dating. Talakayin po naman natin ang mga sintomas. Ano ba ang sintomas ng leptospirosis? Sabi nila may biphasic disease yan. May natawag ng first phase and second phase. Okay, yung first phase is septicemic phase yung tawagin na nag-occur na 3 to 7 days. So sa biphasic, meron kang sudden fever, chills, intense headache, severe myalgia, abdominal pain, conjunctival suffusion, and occasionally skin rash. Okay, yan po. Doon naman, yan ang first phase. Tapos naman sa first phase, yan, septicemic is 7 days. Okay, then disappearance of symptoms. Once, ito po, mawala ang mga symptoms, meron pagkakataon po na magkaroon kayo ng sakit na ito ay pumunta sa second phase na more severe na. Dito na po nagkakaproblema na organ system, kidney failure, liver, and heart. Okay, papakita ko po naman sa inyo. Sabi sa slide ito, many of the symptoms can be mistaken from other diseases. Some infected patient or person may have no symptoms at all. Biruin niyo yan. Yung iba, wala man naman simptomas. Pero, usually, yung tao na exposed sa contaminated water becomes sick 2 to 4 weeks. Okay? Pag na-expose na kayo sa contaminated, magbilang na kayo after 2 to 4 weeks. Pero minsan maaga. Usually nga may abrupt fever, then tapos ano, yung first phase nga fever, chills, headache, muscle, vomiting, diarrhea. Okay? And then mag-recover nila, pero may become ill again. Makakasakit ulit daw sila. And then going to the second phase, ayan na po, severe na. Dito nagkakaroon na po ng kidney, liver failure, okay? Ayan na po, and meningitis. Usually, the illness, matagal po yan, ng few days to 3 weeks or longer. Lalo na pag wala kayong gamot, eh, mahirapan na po ang recovery. Okay?
Mahirap po. May take several months po ang recovery. <laughs> Ay, kung kayo ay masasalba na maaga. Pero pag once sa treat niya na maaga, syempre, safe kayo. Okay? Ito, secondary or severe symptoms due to the long time exposure of bacteria, patient may have kidney failure, liver failure, and meningitis. Yan na po ang mga komplikasyon, okay? The long time exposure. The laboratory diagnosis test, ang kayang ating request, mga doktor na po ito. Pero babanggitin ko lang, serology, polymerase chain reaction, microscopic agglutination test, dark field microscopy, and immunohistochemistry. May mga other blood exam pa na ano ng doktor yan. Kaya lalo na kung gusto nila mga CBC, platelet, platelet request, para sa atay, marami pa ho yan, marami para sa BUN, creatinine, SGOT, SGPT, sila na po bahala dyan. Okay, huwag na natin siyang pakailaman. Kaya o management, paano ba natin ginagamot ang leptospirosis? Sabi, leptospirosis po ay is treated with antibiotics. Ang number one is doxycycline or the penicillin. Okay? Ito dapat po ay binibigay sa early course of the disease. Pero minsan, pag grabing-grabe na, pwede naman po through the mouth per orem. Pero pag grabe na, ay binibigay yan through IV. So, through IV na antibiotics, may swero na, binibigay dun sa diretso sa dugo, lalo na sa mga taong talagang severe infection, may simptomas, okay? Kaya kailangan po dalhin yan sa ospital, okay? At malapatan. Sa slide na ito, ito po yung sinasabing treatment. Early treatment may decrease the severity of the duration of the disease in patient with high clinical suspicion of leptospirosis, initiating antibiotic treatment as soon as possible without waiting the laboratory result is recommended. Yeah, for patient with mild symptom, doxycycline po. Okay? So, it's not contraindicated. Pero kung meron naman allergy, meron naman pong azithromycin, tayo na ibinibigay or ampicillin. Okay? Kasi sa mga bata, hindi gaano binibigay yan eh. Less than 8 years old, hindi ko binibigyan doxycycline. Okay? Mga tetracycline derivative yan eh. So, another mga gamot naman pwedeng ibigay is azithromycin, amoxicillin, okay? And yeah, sa severe na IV penicillin, pwede magbigay sa ceftriaxone, okay? Eh, doktor na ho yan. Nasabi ko lang sa inyo. Tinatawag tayong prophylaxis, pre-exposure, bago ka ma-expose dyan. <laughs> And then, we have the post-exposure, okay? Yung mga nag-ano na talaga sa flood, okay? Yan, binibigyan po kayo. Pwede ka uminom ng doxycycline o kaya azithromycin. Ganun din naman po sa pre-exposure, okay? Yung mga person mag-involve, possible high risk sila. Yung mga adventurous activities, okay? Bago sila.
Lumusong sa contaminated o ma-expose sila. Yan na, doxycycline and azithromycin. Umiinom na rin sila. Okay, dalawang klase yan, pre-exposure and the empirical for post-exposure. Okay? So, ito na po tayo, ang ating prevention. Paano ba maiiwasan ang leptospirosis? Okay? Prevention na po tayo. Sabi sa prevention, the risk of acquiring leptospirosis can be greatly reduced. Maiiwasan po yan by not swimming or wading in water. Maglaro sa tubig na contaminated na with animal urine. Yan nga, yung mga rodents, yung mga wild animals, kahit iba yung pet nyo na infect, no? Kaya huwag kayong maglaro-laro ng tubig, maglawlaw-lawlaw ba yan? Or eliminating contact with potentially infected animals. Wag mo siya yung mag-contact ko doon sa mga may hayop na infected na, may sakit na. Protective clothing should be wear or footwear should be worn by those who are exposed. Yan, sa mga contaminated water or soil, kailangan magdamit na maayos, na I mean, the protective wearing, hindi po yung maganda na magara. Well, I mean, protection wearing because of their job or recreational activities. Okay? Ibang mga paraan na pa ma-prevent ang leptospirosis eh, sa susunod slide po. Okay? So, ito po, prevention. Isang sabi, avoid the dirty places where the animals gathering or stagnant water. Siyempre, iwasan nyo yan. Andiyan dyan yung mga animals eh. Lalo na kung infected na sila. And if you were in stagnant water, dirty places somewhere, then you try to clean it. <laughs> Ay, oh, medyo maglinis-linisin nyo daw po yung lugar na yon. You always try to wear clean and full clothes and use the mask if you are going to a market or crowded places. Major cause in developing area, yung mga road natin not fit for vehicles, avoid splashing water from vehicles after it rains or stagnant water. Yung minsan, no, di ba, yung ating kotse, minsan na ando doon, na naputikan, ando may available na water doon, eh, nako, nililinis yun ng mga sa tubig lang na nag-stagnant doon. By mistake, if you come into touch infected area, then wash properly. Naku, maghugas-hugas siyempre, hugasan yung kamay. Number one yan talaga, hand washing. So, avoid outside food. Yeah, outside food, especially nga yung area, hindi kayo sigurado kung malinis. Okay? Take a balanced diet with full nutrients. Okay? Protein, carbohydrates. And if you're interested yan, interesado kayo magkaroon ng pets, no? Katulad ng mouse rats, mouse rat pets nyo, ayoko niyan. Rabbits, dog, cats, yan. Kailangan nyo po alagaang mabuti, maintain the proper hygiene, take care of properly, and give them fresh food. Siyempre, okay, kaya ingat-ingatan nyo yung mga inyong pets. Sila din po ay magiging carrier. Okay? So, Naman pong slide ito, sinasabi naman, oh, avoid walking through water with bare foot. Kaya yung pag may babaha, sana kung pwede lang po, mag-wear kayo ng boots, o kaya maglagay kayo na muna ng plastic kung wala kayong pambili. Lagyan na ng plastic yung inyong paa. Magbaon kayo ng mga tatlong plastic, ilagay nyo doon sa paa nyo, tapos mag-ano kayo doon sa baha. At least, eh siyempre, kung ang baha naman po eh talagang hanggang talampakan lang. Pero pag abot tuhod, eh, lakihan nyo yung plastic nyo. Pero kung wala tayong magawa, maghintay na lang kayo mag-subside ng tubig. Okay? At kung hindi na makahintay nga, siguro naman sa plastic, hindi naman gaano katataasan na. Ilagay nyo ng kobera nyo ng plastic yung paa nyo kung kayo ay ano na sa baha, mga lalakad sa baha. Wear rubber shoes and rubber hand gloves. Control and eliminate mice in the household. Yan yung pang daga-daga, maliliit na mice din. Daga, ano ba yan? Bubuit. Oh, give vaccination sa inyong pets or animals, cattle, dogs, and eat only clean and well-cooked food. Oh, eat and well-cooked food. Saka yan sasabi namin prophylaxis kayo, okay? Prognosis. Prognosis, sabi ko, most early treatment cases will successful, okay? Kung maaga-aga ang gamutan. So, prevention, avoid area stagnant water, especially in tropical climates. Tayo yun sa Pilipinas. Oh, if you are exposed, yun nga po, prophylaxis, doxycycline, amoxicillin. May human vaccine na po na available. Kaya lang saan? Sa China and Cuba lang po. Okay? Wala pa po yan sa buong mundo. Sila lang meron. Okay? Specific kasi sinasabi nilang zero bar. You know? Zero bar vaccination. Specific lang po na sa germs na yun. Kaya yun. Pero ang China lang at saka Cuba ang meron. Okay? Diyan po nagtatapos ang ating topic. So, papaalam na po ako. Sandali lang po. Maraming maraming salamat po. Sana po may natutuhan kayo. Eh, alam ko naman po, eh, mahalagang ating kalusugan at sana kung makaiwas sa magkasakit na pwede maiwasan. Lagi ko po sinasabi, ay iwasan. Lalo na po, nabalitaan ko ng pati kamatis, tumaas. Buti na lang, kahit papano, bababa daw ang presyo ng bigas. Sana po ay maging totoo. Okay? Minsan po, puro balita lang eh. But anyway, mga kabayan dyan, mag-iingat po kayo sa inyong kalusugan. Sana po ay nakatulong kahit papano. Pag iwas sa gastos ninyo. And anyway, kaya ilan po aking maitutulong. Pasensya na kayo, hindi talaga ako naglalagay ng, nag-open ng comment or yung Na video na open tayo mag-discuss kasi sabi ng anak ko, "Tama na po yan, Mama." Ako po yung may 64 la. Kaya hindi ko na kailangan masyadong ma-stress. Gusto ko lang po makatulong, mag-educate sa inyo, at mag-spread ng information na paano makakaiwas. Alright po, muli, ito si Dr. Amalia Bongco, na sana po ay pagpalain tayo lahat ng ating Maykapal. Iingat po kayo lagi sa inyong kalusugan. Maraming maraming salamat po. Okay, mabalos. Thank you.